Na-retrieve na ang bangkay ng nasawing piloto na bumagsak na eroplano sa Isabela. Na-turn over na kaninang hapon sa kanyang asawa ang labi ni Captain Levi Abul II sa Tactical Operations Group 2 sa Cauayan City sa Isabela. Kahapon natagpuan ng mga rescuer ang bangkay ni Captain Abul sa crash site sa kabundukan ng Sierra Madre na sakop ng bayan ng San Mariano. Bukas naman balak i-deploy ang K9 tracking team para tulungang hanapin ang kaisa-isang pasahero ng bumagsak na Piper plane na si Irma Escalante. Nauna nang sinabi ng rescue team na may mga senyales na buhay pa si Escalante. May nakita kasing makeshift shelter o pansamantalang silungan malapit sa crash site. Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.